So hello mga ka-farmers, kung napanood nyo yung live video natin dito, no, ito yung time mga ka-farmers bago mag-abono. Kaya ang ginawa namin dito ay nagpupuna kami uh, ng mga missing hills sa palayan. At dito nga mga ka-farmers ay hindi naman masyadong marami ay yung uh, mga missing hills na aming uh, pinunaan. At habang nagpupuna ako mga ka-farmers ay sinabayan na rin ng tatay ko na mag-spray dito sa palayan. So ini-spray nga pala niya mga ka-farmers ay insecticide dahil napansin namin na marami na ring black bag sa mga palay. At yun nga mga ka-farmers, no, yung gamit naming sprayer ay yung may pampa. Kaya if ever makaluwag-luwag mga idol, mga ka-farmers, ay bibili tayo ng repair kit para gawin nating D I Y sprayer ang aming lumang sprayer. At para na rin hindi na mahihirapan sa pag-spray sa mga palayan. At yun nga mga ka-farmers, no, mabibili pala natin yung repair kit para sa ating D I Y sprayer kay Idol Farm Payaman. Ayan mga ka-farmers, may free tutorial po yan. At para masunod natin kung paano gawin yung D I Y sprayer na magpapaginhawa sa ating mga farmers sa pag-i-spray ng palay. Kaya abangan nyo na lang mga ka-farmers, if ever man makabili na tayo ng repair kit para sa gagawin nating D I Y sprayer ay i-upload ko rin dito yung ating video para mapanood nyo rin mga ka-farmers. So hanggang dito na lang ating video mga ka-farmers. Uh, happy farming sa lahat, no? And God bless sa lahat ng farmer dito sa atin sa Pilipinas. At yun lang, see you sa susunod pa nating mga video. Bye-bye!